Hi guys! Ayan, babalik kami doon sa ano, pupunta kami sa flowers. May nakita kami flowers doon. Come on, boy! Let's go to the flower. I can see the flowers over there, huh? We go there, boy, oh. You see? You see, guys, oh, the flowers over there. Okay, go. Kasama ko si Bossing. Yun. Puntahan namin yung bulaklak doon, oh, ang ganda. Okay, let's go to the park. Ay, to the park, to the flower. Ang hirap magbantay. Kasi ang gusto niya kasi lagi siya masusunod eh. Oh, paano ko to maano? Mabak. Ayun guys, oh. Ayun ang flowers. Ah! Tumakbo na siya. Ayun. Ah, anong tinapon mo, Goy? You see the flower, boys? Come! You see the flowers there? First, come. Oh, guys, ang ganda ng flowers. Okay, let's forward. Oh, hulay nga. You see the flowers ko, oh. Alam, ang ganda, guys, oh, ng flowers. Boy, you see the flowers? See? Touch it, boy. Yeah. Anong tawag sa flowers na to? Ang ganda. Ang ganda, oh. Boy, oh, ang flowers. Ayun, is, ay, ano ko nga doon, yun pa ang iba. Ayun, oh. Ayan, kay Suksuk at saka kay, ano, can zoom in out this mode. Why? Ayan, nasa riverside kami, guys. Ang ganda. Oh, ang ganda. Nasa ano kami, nasa park. Hello ka, say hello. Hello. Oh, diba? Snubbers. Ang ganda, guys. Oh. Ayun pa, oh. Ayan, ang park. Ay, I mean, yung ano. Ito sa kabila. Ayan, ang ganda. Guys, oh. Through headset. Okay, fine. Minsan may turtle dyan. Ah, see? Got fish, boy, ah. Got fish. Got fish nga, oh. See? Ang ganda. Ayun, ang ganda ng bulaklak. Umuulan na. Ayan. Ay, bay! Stop kulangot nga. Sik ka talaga. Ang ganda, guys, oh. Ayun, maulan na. Uwi na kami. Maulan, inahak. Asing, ay! Disgusting! Si bye-bye na, si bye-bye. Bye-bye, guys. Uwi na kami. Maulan. Bye-bye.